Tapos na akong maligo, day. Yes. So medyo fresh na ang aking body. Pero ang aking char, makulimlim pa rin. Papakita ko sa inyo ang effect ng sobrang lakas ng ulan kahapon. And take note, yung ulan na yon kahapon, hindi yon isang araw, kundi mga nasa five hours lang. Pero sobrang lakas. Ano ang epekto? Ano ang resulta dito sa aming lupain, day? Wait, I will tell you. Bago dyan, ipakita ko muna sa inyo yung kabilang, ayan no, yung kabilang, kabilang bundok. Hindi makikita kasi covered with fog. So doon, that tuburan yan eh. So dyan sa bandang yan, malakas yung ulan. Mm-mm. So ayan, pupunta ako doon sa medyo uh, bababa tayo, no. Kasi nga tapos na yung tinanim na nila yung mga kailangan kong ipatanim. And then punta tayo doon sa may nabuwal, may napukan na na niyog. Kaya ang mga yung mga bangin part, hindi ko to pinataniman kasi mabigat kasi yung niyog. So ang mga pinaano ko dito sa mga bangin na part, yung mga kahoy na maliliit na siyang yung kanyang ugat ba ay mas ano, mas makapangyarihan or mas uh, mas garantisado sa kay compare mo doon sa ugat ng niyog. Ang ugat ng niyog kasi, hindi kasi yon mag-scatter. Isang ano lang siya, isang, parang nasa isang ano lang ba. So tingnan nyo, oh, nab nabuwal ba yun? <clears throat> Hindi ako makalapit doon kasi bangin. Ayan oh. Ayan oh, nakita ninyo yan? I-zoom ko ha. I-zoom natin. So ayan oh. Nabuwal. Napukan sa Bisaya. Yung ano na yan, yung niyog na yan. Kaya talagang very ano, very sobrang delicate ang tawag doon, ang Ano na to, ang part na to. Ito din na part na to, dito din na part yung, kailan ba yun? Three years ago ata, na yung one week na ulan. Tapos yan yun na, dyan yun na part, dito na part na may landslide na nangyayari. So, yung lands, yung naglandslide na yon, maliliit pa yung mga ano na yan, mga Madre de Cacao na pinatanim ko. Yes, maliliit pa siya, day. Okay? So kaya itong parte na to, hindi ko siya pinataniman ng mga mabibigat na mga punong kahoy, kundi <coughs> sapat na yan yung mga ano na yan o yung mga guava na yan. Mm, kasi bangin na bangin. Yung mga kahoy na yan, sapat na yan para mag-protect sa lupa. Kasi yung mga kahoy na kasi na yan, mag-scatter kasi yung kanyang ugat. Hindi kagaya ng niyog na doon lang talaga siya, day. So ayan, oh, na, nabubuwal talaga siya. Yun, oh. Kaya ayan yung ano ipapakita ko sa inyo. So tapos na ang pagtanim nila ng mangga dyan sa kabila, dyan o sa baba. Itong pinalinis ko yan o dyan. Dyan ko pinatanim yung mangga. Kasi maganda dyan, sabi ni Leo. Maganda daw dito ang lupa na to sa mangga. So yan dito oh. Tinatanim na nila dyan. Ang kulang is ano na lang, uh, i-care na lang, i-nurture at lagyan ng mga uh, organic na pataba ng lupa para mas lalaki sila na mataba at malulusog. So, yun pa rin yung update sa ating uh, panahon dito sa bukid ngayon. Ayan. Hello, Baby Ash. Aking Baby Ash na pag tinawag kong Baby Ash, talagang automatic siyang lalapit kay Mami. Uh, where is baby? Agay, agay. Where is baby? Where is baby Pie? Spicer kasi ano yun eh. Talagang mm, bakit may ligwan, baby? Tara na, tara na, sige na, tara na, tara na, tara na, tara. So ayan, bababa, uh, babalik na ako dun sa taas, baka uulan, day. Nahirapan pa akong umakyat. <laughs> Kasi nga, hindi ako pwede, day, sa mabilisang galaw. Kasi ang katawang lupa ko ngayon, day, talagang hindi na ganun ka-strong. Hindi na ganun ka-stronger than ever before. Kaya, dahan-dahan lang. Ang importante, Meron pa tayong katawan. <coughs> So yun yung update ko sa inyo na talagang mahirap yung lupa namin dito. Kasi nga malaki nga. Marami nagsasabi na hala ang swerte mo bayot. Kasi ang laki ng lupa ninyo. Maswerte nga kasi malaki. Pero bangin naman. Mm-mm. Saan ang swerte dyan? Saan ang swerte dyan? So, kaya dito sa parting to, hindi ko pinaputol yung mga maliliit na mga kahoy. Kasi yan yung magprotection ng mga lupa. <coughs> Tinataniman din yan dati nila ng ano eh, ng niyog. Pero sabi ko, hindi niyog ang itanim dito. Kasi talagang pag niyog ang itanim dito, ah, uh, ang niyog kasi hindi kasi yan makaprevent sa pag ano ng lupa. Kasi yung ano yun nga, yung mga ugat ng niyog ay hindi siya mag-scatter ng malayo. <laughs> Hindi kagaya ng sa kahoy na talagang mag-scatter. Ganon. Magpapatanim pala, pala ako ng sambong. May sambong dyan, oh. Maganda kasi yung sambong. Oo, kasi like galing kang ano, pwede mo siyang ano ba, pang aroma. Pwede mo siyang ihalo sa tubig na pampaligo mo. No? So mamaya naman, ang itatanim na naman nila ay yung niyog. Kasi may niyog pa na kailangan itanim. So itong dalawang ano to, itong dalawang puno ng ano ng ah, ano to eh, cherry blossoms. Ayan, sumisibol ulit. Dalawa yan. <coughs> Excuse me. Ewan ko lang bakit hindi sila lumaki ng ganun. Mm-mm. Siguro hindi maganda ang lupa dito. Kaya ngayon lang ulit sila sumibol. Ayan, oh, dalawa sila.
Uulan na naman to mamaya. Saka doon sa bandang doon, o tuburan yan. Yan, tingnan nyo. Fog yan eh. Fog. Fog is real. Samantalang dito ay Merry Christmas. Ah, Merry Christmas. Ah, di ba? Merry Christmas. So, ayan, yan lang muna for now. For today. Presko na ako, day. Excuse me. So, ganitong pintura ang ipapintura ko doon sa bahay, bahay na bahay na maliit, bahay kubo. Apple green sa loob. Gusto kong ganito niya pin, pintura eh. Ano siya? Ah, mag, ah, maganda sa mata. Mm-mm. Gray, ah, ito apple green at saka white ang pintura ko. Yun lang. That's it. Hello, baby Ash. Bala, bait ng aking baby Ash eh. Okay. So, tingnan niyo oh. Ang fog sa kabilang bundok. Yung langit parang bumababa sa lupa. Ayan yung gusto kong tanawin na hindi yung may parang smoke ba. Mm-mm. Sobrang ganda kaya. Sobrang refreshing sa mata. Plus yung green na ano, green na kapaligiran. Masasabi mo talaga na perfect. Okay? So that's it for now. Mag-ready muna ako sa aking lunch. Okay? Bye. Bye. Kasi mamaya ay uulan na naman to.